Hi, hello guys! Hello everyone! Ayan guys, bumili ako nito guys. Ayun. Katuwaan pag pumunta sa dagat para hindi maboring. Ayan, di ba? Dalawang mic siya. Ayan. Mura lang to guys. Nag-sale na. Ayan. So, buksan natin. Dalawang mic. Ayan. Yun. Ayan. So, ayan, may charger siya. Ito, U S B charger. Tingnan natin yung ano niya. Ayan, guys. Ayan. Ayan, oh. Pwede siya sa laptop i-connect sa speaker ba para malakas. Kung di masyado malakas yung iyong laptop. Ayan, microphone niya. Cute. Dalawang microphone yan. Ito. Okay, see? Dalawa siya. Dalawa. Ayan. So, ito naman. Oh, mapabilisan lang. Ito naman yun. Cute. Diba cute? Oh. Oh. U S B. May ano rin siya. U S B. Saksakan niya. Ayan. Input. Ano yung model? Hmm, model K twelve. Ayan. Oo natin. Try natin. Oh, galing oh. Ang ganda. Diba? So, try natin i-connect. Connect. Mag-connect ka ha. Mag-connect ikaw ha. Okay. Bluetooth. Setting. Go to setting. Connect natin sa tablet. Bilis! Bagal naman ang tablet na to. Yan. Yung E twelve. Ayun. So, itatry natin guys. Kumanta kung maganda ba siya. Okay. So, now, go, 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 go. Go lang, go. Go YouTube. Kanta.
O, di ba malakas yung ano niya, o impact pag nagta-type ka. O. See? Mm, mm, mm. Kantahan natin ng more song. Try natin, be. Ay, may saksakan din siya U S B. Yan. Volume. Hmm. Low. Hoy! Malakas din pala. O, di ba?